Meron nga akong ginawang laptop na blue screen ang issue. Isang taon na rin mahigit ito. Isinalpak ko ang kanyang M.2 na SSD sa aking unit. Pero blue screen pa rin. Noong nakasaksak pa nga yung M.2 na SSD sa laptop, ganito na talaga ang kanyang issue. At sinubukan ko pa nga i-reformat mismo doon sa laptop, pero hindi na didelete ang mga partition ng kanyang hard drive. Kaya nag-decide ako na dito na ako mag-reformat sa aking personal na PC. Pero ayun, ang senaryo ganun pa rin. Ayaw talagang ma-delete ang kanyang mga partition. Ayan nga, kung makikita nga, sinusubukan ko talagang i-delete yan. Pero ayaw talagang ma-delete. Kaya nag-decide na ako na magpalit na ako ng SSD. Dito nga ay nakakabit pa ang SSD na luma. Sinubukan ko ito pero ayaw niya talagang gumana. Kaya ito, tinatanggal ko na yung kanyang SSD at ikinabit ko muna yung aking SSD na galing sa aking personal na PC. Meron ngang existing na Windows 11 ang M.2 na ito. Ngunit hindi pa rin talaga ito gumana. Kaya napagpasyahan ko na magsalpak ng bootable USB dito mismo sa laptop. Ang pinanggalingan nga na M.2 na yan na specs ay Ryzen 5 5600G. At ngayon inilipat ko dito sa laptop na Intel Celeron 3965U. Hindi siya talaga gumana, kaya iyan napagpasyahan ko na talaga na magsalpak ng bootable USB para mai-reformat ko na ang laptop na ito. Kung makikita nyo nga dito ay na-delete ko na ang kanyang mga partition at unti-unti nang umuusad ang proseso ng ating pagre-reformat. Nandito na tayo sa huling stage ng pagre-reformat at pag nakita nyo na magre-restart na siya, binubunot ko na ang bootable USB rito para hindi na mag-display uli ang unang process sa ating pag-reformat.
Dito sa region, iselect natin Philippines.
And then dito sa keyboard layout, ilagay natin US. And then sa part na to, skip natin. Dito sa network, hindi ako nag-i-install ng internet. Mas mabilis kasi na walang internet. So dito, continue with the limited setup. At dito, who's going to use this PC, nilalagay ko na name ay PC lang. And then next, password, hindi na ako naglalagay. Okay, hintayin lang natin. Dito, ina-accept ko na to lahat.
Okay, dito hintayin natin. And that's it. Okay na. Napag-usapan nga namin dyan na mag-order muna siya sa Shopee at pag nakabili na siya, ako na ang magkakabit ng kanyang SSD. Sa ngayon kasi, ang nakakabit na M.2 dyan ay galing sa aking personal na PC. So nakakalungkot lang, wala akong gagamitin. Naayos ko nga yung laptop niya, pero yung aking personal na PC ay hindi naman na gumagana dahil nakakabit dito ang SSD. So yun lang. Thank you for watching.